Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. May isi-share naman po akong panibago sa inyo. Pangkaligtasan gamit ang isang maliit na bato. Bago ko po umpisahan po ay mag-subscribe at mag-like and share. Pindutin rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. Sana po palaging malakas ang pangangatawan at nakakaraos din sa araw-araw. Basta magdasal po tayo sa araw-araw. Isapuso natin ang pagdarasal sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para ligtas po tayo sa lahat ng kapahamakan. Bago po ang lahat ay shout out po sa inyong lahat. Mas lalo kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Balisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Gons, Naski Vlog, at sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay pangkaligtasan gamit ang isang maliit na bato. Kung may gustong mag-hold up sa inyo o bugbugin ka at iba pa, ang pagproseso po nito ay dumampot ka ng bato na maliit at usalin mo sa bato na maliit at ihipo sa bato ang orasyon at ihagis mo sa likod mo. Huwag kang lumingon, diretso ka lang. Narito po ang orasyon. Tano talahi, raku sa libre, isumat sagla, tumatimaoks, tru to mohilo, lita miho. Tatlong beses po.
Ta no talahi rakus a libre, isumat sagla tumatimaoks tru tumuhilo rita miho. Tatlong beses po usalin at ihip po sa bato at ihagis po sa likod mo. Ihagis mo lang sa likod mo, tapos diretso ka sa iyong lakad patutunguhan para ligtas ka palagi sa, ligtas ka sa iyong patutunguhan. Pagkahagis mo po, huwag kang lumingon, diretso ka lang. Yan po ang orasyon sa bato. Ito po ay napakabisa po ito. Pag gumagawa po kayo ng ganitong ritual ay buo ang loob at walang kaba, walang duda, kundi ang isipin mo na lang ay sa Diyos galing Ama ang kaligtasan na 'to. Ito ay napakabisa po ito. Ang dami na nakasubok nito na pinagbigyan ko na ganitong proseso. Kahit saan man kayo nandoon, basta may, kung halimbawa, alanganing baryo ang pinuntahan nyo, alanganing mga kung ang pinuntahan nyo na alanganing lugar, ay palagi kayong magdala ng bato na maliit. At sana po pag ginamit nyo po ito ay naisaulo po niyo ito. Para hindi niyo po natingnan. Isaulo po niyo ito lahat ng binabahagi ko. Kahit usalin po niyo sa isip lamang po ito. At usalin po ng tatlong beses at ihip po sa bato. Tapos ihagis po sa likod nyo na walang lingon-lingon. Napakabisa po ito. Totoo po ito na aking binabahagi sa inyo. Lahat po ng binabahagi ko po dito, wala pong, puro totoo po ito. Hindi ako nagtuturo po dito na ako kasi pag nagturo ka po dito na mga ganyan na mali ay babalik sa'yo at magagalit sa'yo ang espiritu nagbabantay dito sa mga orasyon na 'to. Sana po pakaingatan po ito at mag-subscribe, mag-like, and share, and pindutin na rin po ang bell icon. Shout out po sa inyong lahat at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyo.